Okay, ito mga sir, meron tayo ito troubleshoot na Honda Click na nalubog din ito. Kaso ano, uh, napagawa na ito sa iba. Kaya umaandar na siya ngayon at uh, loads na. Kaso may isa pa siyang problema. Kasi kapag ino-on mo yung susi niya mga sir, automatic na yung push start niya. Sumasabay na. Example nito. Ayan. Matic na siya. Umaandar na. Hindi mo na kailangan pindutin yung push starter para mag-start yung makina. Ito, automatic na siya. O, isa pa. O, di ba? Automatic na. Umaandar na yung makina kagad. Ayan. Pag pinatay mo uli, tapos on mo, start na siya. Parang kotse. Ayaw mo ng ganito? <laughs> Hindi ka na mahihirapan mag-push start. Matagal masira yung push start mo. Isa pa. Oh, baka may magalit na naman. Ulit-ulit daw. <laughs> Okay. Tayo natin. Kapag ka ganito yung problema ng motor nyo mga sir, napaka-importanteng ma-check nyo muna. Huwag muna kayo bibili ng pisa. Kasi ang uh, problema lang yan mga sir, andito. Dalawa yung i-check nyo dito mga sir. Pag sakaling ganito yung problema ng motor ninyo, i-check nyo lang yung relay, saka yung wire ng battery harness, yun lang yung gagawin nyo. Pero unahin natin yung uh, relay dito sa may battery. Tatanggalin natin to. Ayan, tanggalin natin yung battery niya. Kasi pupuntiryahin natin yung relay. Basta pag nabaha yung motor nyo mga sir, ah, tanggalin nyo kagad yung battery para hindi masira yung ating mga E C U, gano'n, hindi magto-troubleshoot. Ayan, tanggalin natin yung battery. At uh, isang problema din dyan, itong mga ganito, mga butas, napakadelikado yan pag nabaha. Matik yan, sira kagad yung ano yan. Yung battery or E C U. Kaya dapat aware kayo dyan. Huwag nyong gagamitan ng ano, uh, long nose, o di kaya plies, huwag nyong gagamitin yan. Ito yung i-check natin dalawa na to. Ito yung uh, papalitan natin para mawala yung ano, automatic push start. Yan. Gamit tayo ng uh, flat screw. Ito muna una yung tatanggalin. Gaganyan nyo lang yan. Oh. Yan. Ito yung muna yung una yung tatanggalin. Pagka dangat na ng konti yan, pwede nyo ng kamay niyan. Yan. Yan. Tanggal ko na yung maliit na relay. Ito yung susunod natin i-check. Tatanggalin natin at uh, magpapalit tayo. Yan. Magte-test tayo. Ito ilagay natin. Yan yung ano kanya. Tapos try natin ito. Tapos on natin. Ayan, meron pa rin. Susunod natin yung malaki. Ito to. Ibig sabihin, goods to. Susunod natin yung malaki. Ayan, tanggal ko na. Sinungkit ko siya dito sa ano, dito. Sa ilalim. Kasi totaling mahirap naman talaga itong tanggalin. Balikan natin itong luma, ay ano niya, dati niya, maliit. Tapos, try, try natin itong palitan to. Ayan, try tayo. Yan yung luma niya.
Okay, meron pa rin. Tanggalin natin uli. Yan, klase na natin yung clearings niya kasi ilalabas natin yung battery harness nito. Kasi chinik na natin yung ano niya, dalawang relay, same pa rin. Kaya doon na tayo sa harness naman. Yan, tanggalan natin yung kanyang uh, clearings. Ayan ang mga nag, uh, ano, pupulbos siya. Oh. Kaya dapat kapag galing sa baha o nalubog sa baha, dapat talagang chinecheck yung wiring. Lalabas natin yung battery harness niya. Yan, check mo, ilalim. Nag-ubido. Puro ano na. Check mo yan, tapos linisan mo yung mga fuse. Ang kandilo yan, no? Kaya dapat kapag ka nababaha, talagang kinakalas yan, tapos ini-spray ng ano, pang electronics.
Meron kami ano doon. Hindi, kahit hindi na rin hindi, kahit hindi tsaka si ano, pero hindi naman
Ah, linisan mo na. Sige, testing natin ulit.
Maganda lang siya pag titingin sa iba.
Yan, wala na.
Dating. Kailan sila lumalakas?
Napindot na.
Okay lang. Maganda sa Vespa pag
Sige, isa pa, isa pa.
Baka naka, naka ano, ano, line ko
Okay, dating ano, pag ino-on mo to, i-start na ngayon. Hindi na, pipindot na tayo ngayon. Yan. Sige, patay mo na.
Ito yung maganda rin. Ano, parang
Yan, kaya napaka-importante mga sir na ano, huwag muna kayong bumili ng pyesa. Mas maganda, check nyo muna. Tulad niya, nag-corrosion lang. Kaya nag-automatic na siya. Linisan lang natin yung mga wire. Ah, ibalik na natin. Yan lang yung naging problema niyan, madumi lang. Nag-ubido, o di kaya nagpulbos. Kaya dapat chine-check niya pagka ano, nabaha, o di kaya may katagalan na yung unit ninyo. Pa-check nyo na yung wire ninyo. Ayan, dahil tapos na tayo, ibabalik na natin yung clearings niya. Ayan, ibalik na natin yung battery harness niya. Nilagyan na natin electrical tape muna yung relay kasi okay pa naman. At tupalo na lang yan. I-try mo i-on ulit. Pandry mo.
Yan, okay na. Kaya kapag ka nabaha, linisan nyo. O mas maganda, eh, regular nyong linisan. Kapag ka maglilinis kayo ng ano nyo, ng uh, chassis, ganun, kung mahilig kayo maglinis, sabay nyo na rin yung mga wire para sure ball. At yung, yung dito, ayan, lagyan nyo ng hose. Ayan, kasi sa katagalan kasi yan mga sir, nasisira yung ano, at uh, dumidikit na yung wire. Ayun, nasisira yung E C U.
Kailangan natin
Okay, ito. Ibalik na natin. At goods na goods na. Yeah. Testing natin. Patay natin uli. Parang sa una. Naka-on na pero hindi na siya gumagana or hindi na siya umaandar. Yan. Pag ano na. Kaya napaka-importante mga sir, kapag nabaha yung motor nyo, linisan nyo yung mga wire. Yan. Okay, tapos na.